Hi guys! Good morning! Good morning po sa inyong lahat. Andito ako nagbalik. Kaso, ilang araw ako hindi nakapag-vlog kasi uh, nahihilo ako. Ayan. Um, tapos, nag-umpisa ito noong Friday. Last Friday, may vlog yata ako na konti. And then, Saturday and Sunday, wala na, hindi na ako nakapag-vlog kasi naka, nakahiga lang ako. Hindi naman as in nakahiga, pero naka-rest lang yung ulo ko dahil pag tumatayo ako, nahihilo ako. Ayan. And then Monday kahapon, hindi ako pumasok sa trabaho dahil hindi ko talaga kaya at hindi ako pwedeng mag-drive dahil yung aking ulo ay ano, feeling ko groggy. Ayan. Tapos, uh, sabi ko sa asawa ko pag uh, kahapon hanggang kagabi, sabi ko, kailangan ko talaga magpa-check up kasi iba na to. Ayan, so, nagpa-check up kami ngayong umaga. Uh, nagpa-appointment kami ngayong umaga. Kami, kasama ko kasi yung asawa ko, hindi ko kaya na ako lang mag-isa dahil uh, hindi ako makapaglakad na ako lang mag-isa. Para hindi ako nakakatayo ng ako lang mag-isa. Ayan. So, dito sa bahay, okay lang kasi humahawak-hawak ako pag, lalo na pagpupunta sa C R, ganyan. Uh, yung asawa ko ang nagluluto. Kagabi, medyo na ako na ang naghugas ng mga pinggan namin dahil pag na, na sumasandal lang ako sa ano, sa may nasasandalan lang ako, okay lang. Tapos hindi ko gaanong eh, kinikilos yung aking ulo, okay lang. So kanina na find out, ngayon ngayon lang, balik ka, babalik-balik lang namin ngayon. Ang appointment ko was ano, nine forty A M Uh, tumawag kami kanina mga uh, eight o'clock. eight o'clock and then uh, eight o'clock, yeah, eight o'clock. Then nag, ang appointment ko nine forty. So ayan, uh, findings, ang aking dugo ay medyo mataas. Ewan ko kasi may ano talaga kami, may ano talaga kami, yung nanay ko is ano, may high blood pressure talaga. Ayan, hindi ko naman alam na ganun. Akala ko, ang akala ko ako ay low blood. Pero uh, ngayon, maganda talaga pag nagpapacheck kay nalalaman kung ano yung um, yung ano, kung ano yung dahilan, bakit nahihilo. Ayan, kahit ngayon nahihilo pa rin ako. So, I think two days na ngayon na hindi ako pumasok sa trabaho din. Then, bukas, hindi, hindi ako pwedeng pumasok kasi hindi nga ako makapaglakad ng, ng ano pa, hindi pa pwede. Siyempre, yung trabaho ko, kailangan nakatayo, ng lakad-lakad lagi. Hindi ako pwede. Baka mamaya matumba pa ako, ganyan. So, mas maigi na rin mag-ingat-ingat kahit konti. Ah, uh, so, may appointment ako bukas din para sa ano, ibibi, i, ano yung dugo ko. Titingnan nila yung dugo, imo-monitor nila yung aking dugo. Ayan. Uh, I think sabi, imo-monitor nila within twenty-four hours, something like that. Tapos, binigyan ako ng ano, naresitahan ako ng mag-over the counter. Sana si David kanina, hindi pwede yung para sa dizziness. Uh, hindi pwede, hindi siya binigyan. So, kaya kailangan namin nagpa, kaya pumunta din kami sa doktor para bigyan kami ng ano, per, perception, perception? <laughs> Ayan, yung prescription, ayan. So, ayan, nandun si David ngayon. Um, umalis sila ng mga aso, ayan, naglalakad din. Diretso na yun doon sa, sa ano yata, sa pharmacy. Or pag hindi pwede doon yung mga aso, baka babalik muna dito, ano yung babalik na naman doon sa pharmacy. Buti na lang yung asawa ko, ano, maalaga siya. So, <laughs> sabi ko nga sa kanya, do you know what? I miss more, uh, namimiss ko more yung, yung nanay ko pag ano, pag ganito ang sitwasyon ko kasi si nanay maalaga talaga yan sa mga anak, lalo na pag may mga sakit. Uh, kahit na may sakit yan siya, mas uunahin pa niya yung mga anak. Ganyan talaga ang nanay, di ba? So, kanina rin tumawag ako kay nanay, kahit na may mga nararamdaman sila doon. O, lahat naman siguro tayo, may kanya-kanya tayong mga sakit, pero yung iba hindi lang major, ganyan. Ako nga binabaliwala. Nung, ano mga, siguro, nararamdaman ko na ito mga few days, few days before ko talaga naram, nag, nag ano siya, before siya naglumala. Pag, alam niyo, pag yumuyuko ako, pag bigla akong lumilingon, ganyan, parang nararamdaman ko na yung kaya, nag-iingat din ako. Pero nung Saturday talaga, Saturday ng umaga, hindi na ako makabangon, hindi na ako maka, kahit maglakad sa, papunta sa C R, hindi na kasi, ang, na, umiikot talaga yung bahay. So, nangyari sa akin ito noon. Akala ko, ano, vertigo, yung, ano lang siya, ear infection naman siguro yung isa, yung dati, ear infection. So, uh, yun, nung pag dinala agad ako noon ni David sa hospital.
Kasi sumusuka ako noon. Hindi ko pa kasi alam noon mag-control. So this time, iniiwasan ko na mag, ano ako, mag, uh, suka kasi ayoko yung, ayoko ang pakiramdam pag sumusuka ako. Ayoko ng pakiramdam na yon. So pag alam ko na nasusuka, tumit, ano, umuupo ako and then pinipikit ko na lang yung mata ko para hindi, hindi, hindi ako masuka ganyan. Sorry sa mga kumakain dyan na nanonood. So yan, ito ay sit down vlog lang dahil hindi ako makagalaw-galaw. Pero ayan, ihaharap ko yung ano camera doon sa ano sa harap kung kung saan ako. Nandito ako sa conservatory. Maganda po ang araw ngayon. Ayan, kahit kahit na masama ang pakiramdam ko, at least uh, chini-cheer up ako ng ano panahon ganyan. So ayan, iharap ko kayo. Hindi na ako nakapag-garden. Ewan ko kung ano nangyari doon sa aking mga tanim. Yung iba kong tanim. Yan, nandito. Wala talaga akong nagagawa dahil hindi ako makakilos. Wala, as in wala. Gusto ko mang gumawa kasi marami akong gagawin, hindi ko magawa. Ayan. So, ayan, ayan, tingnan natin sa labas yan. So, habang nandito ako, nag, uh, nagdadakdak, nagsasalita, ayan yung ating ano. Ipinasok ko yung mga tanim kasi noong Thursday and Friday night yata yon, naging frosty sa labas. So, yung tanim na yan, ang mga dahon nagkapunit-punit dahil hindi talaga yan pang ano, pang, hindi talaga yan pang malamig. So, ang, ang isa nandyan, maganda ang dahon kasi nasa loob lang yan siya. Tapos yung ginger na, na tumubo na tinanim ko, pinasok ko kasi nga malamig sa labas. Tas iyan, avocado yan. Tatlong puno at yung money plant nandyan. Diyan ko na lang sila ilagay, hindi ko na sila nagalaw. Hindi na nga ako nakapag, yung mga nilabhan, si David na, naglaba ako ng Friday ng gabi. Kasi hindi ko siya, kasi ang forecast Friday, Saturday, maaraw. So kaya naglaba ako Friday ng gabi para sabi ko, isasampay ko siya Saturday ng umaga. Hindi ko na yun isampay hanggang si David kasi busy noong Saturday. Marami siyang inasikaso. So hindi na yun naisampay hanggang hapon. Naisampay niya mga ano na, nung pagka-uwi na niya galing sa mga Mga appointments niya. Uh, siguro mga four o'clock na yon. Sabi ko sa kanya, pakisampay naman, nung, may araw pa kasi noon. Sabi ko, pakisampay nung mga labahan, nilaban sa labas para mahanginan. So, isinampay niya yung iba, hindi natuyo. So, nandyan lang, nandyan at least na arawan siya ang aking mga tanim. Ewan ko kung ano na nangyari, hindi na nadiligan. Baka padiligan ko kay David. I don't know. Kasi hindi nga ako makalakad-lakad. Ang hirap talaga pag ano. Ang hirap pag walang uh, mautusan na ano. Pag, ang hirap, mahirap, mahirap ang buhay. Dito sa abroad, mahirap pagka, mas maganda sa pro, uh, sa probinsya. Pag doon sa ano, pag may, pag mayroon kang, ano ba, malapit ka sa pamilya kasi at least mayroon kang mauutusan dito. Yung asawa ko yung inuutos-utusan ko, kaso busy din siya. So, minsan kahit na hindi ko gaanong, hindi ko kaya, kinakaya ko na lang. Kahit yung kagabi siya ang nagluto. Ako ang nag-umpisang magluto and then naupo ako kasi <laughs> hindi ko na talaga kaya. So, siya na ang nagtuloy-tuloy. Tapos, ako lang naghugas ng pinggan. Kaya ko naman. Basta wag lang gagalaw yung aking ulo. Yung mga kamay ko gumagalaw pero yung ulo ko hindi. Okay lang, ganyan. Tas, uh, yan, inuutos-utosan ko na lang siya kasi wala namang ibang, uh, ano, wala naman akong ibang utusan dito. Ayan. Kahit yung mga yan, dapat ilalagay ko yan sa labas doon sa ginagawa kong compost. Wala na, hindi ko na nailabas, hanggang dyan na lang. Ayoko kasing pumunta doon sa baba dahil baka ako'y matumba doon ako. Delikado. So, hayaan ko na yung mga gawaing bahay na pwede namang gawin pag ano, pag okay na ako. Ayan. At sana maging okay na rin ako before kami umalis kasi nag-book kami ng holiday papuntang Greece. So, I don't know bakit ngayon pa ako nagkaganto na paalis kami. Diyos ko po. Sana maging okay na ako. Uh, touch wood. Kasi may iinumin naman akong gamot para sa dizziness. Pero yung sa blood pressure, I don't know. I-monitor muna nila. I-monitor muna nila yung aking dugo. Ayan, mahirap pag ano, pag tumatanda na kasi ang dami ng Ang dami ng karamdaman sa katawan yan. Kahit na ano pang exercise ang gawin natin, yung aking diet kasi hindi siya balance siguro. Kaya ganyan ang nangyayari. Ayan. So, yan po muna. At uh, maraming maraming salamat. Pasensya na po at uh, wala tayong gaanong vlog sa labas dahil dahil nga dito. So, nandito lang tayo sa loob. Ayan. So, ayan. Thank you for watching. Bye for now. Be good.